Kailangan pong marinig ang inyong boses, mahalagang makita kayo. Bakit? Ang pagbibiteo ng isang speaker, hindi ho yung accountability. Yun po ay isang panandaliang solusyon. Dahil ang kailangan nating malaman, sino ang proponent ng insertion? Gaano kalaki ang insertion? saang ang distrito linagay at kung yun ay may proyekto o ghost projects. Buhay, ang ating kakapagtanggol ng ating karapatan! Mabuhay! Okay, ang ulit Sa sunod, ang ating tagapagsalita, isa rin tagapagtanggol ng ating karapatan kahit na sa Kongreso na papapatsubi niya mga magnanakaw doon. Alam na natin, ala, kilala nyo na ito, Matagal na kami magkasama. Pabigyan lang natin muna. Nagbabibigyo siya. Okay yung streamer na uh, BBM Resign. Ilabas nyo na. Yung BBM Resign. Ilabas nyo na. BBM Resign. Okay. Tawagan na po natin si Professor Malo Tikiya. Palagpakan po natin. Magandang umaga ho sa inyong lahat. Ako ho ay nandito Uh, nakikisama ako sa mga bigating retired retired military officers no ah uh, nananawagan ako, ako sa mga kapwa kong Pilipino iisa lamang po ang kulay natin kayo manggi pumunta po kayo dito sa gate 4 mahalaga pong marinate ang inyong boses mahalagang makita kayo bakit ang bibiteo ng isang speaker, hindi ho yun accountability. Yun po ay isang panandali ang solusyon. Dahil ang kailangan nating malaman, sino ang proponent ng insertion. Gaano kalaki ang insertion? Saang distrito linagay? At kung yun ay may proyekto o ghost projects? Lahat po tayo nagbabayad ng ating tax. At yung tax natin ay from the source. Di ba? 30% po yun. Kikising tayo may bagyo. Ang ating mga properties, ang ating bahay nasisira. Sino ang nagsosolusyon nun? Hindi ang gobyerno. Tayo ho. E ano ho yung ating itinulong na buwis? Para lamang nating malaman na... Ninakaw pala. So hindi ho pagpapalit ng speaker ay solusyon. Maging accountable si Martin Romualdez. Hindi ho ang pagkakancel ng travel authority ang solusyon. Alam niyo ho kung bakit kahit wala ho si congressman ko dito, may paper trail ho. Ang budget ho ay seven volumes. May paper trail ho yan magmula sa NEP papuntang government uh, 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 GAB papunta sa GAA. Ngayon, alam po nito ng mga retired officers natin, no? May tinatawag na command responsibility. Tama po? Kung sa bahay, may commander. Pag sinabi ni commander, hindi pwedeng bilhin yan. Para sa tuition, susunod tayo ang mga anak hindi pwede ng cellphone dapat sa uh, gagamitin sa paaralan sumusunod tayo bakit o ang commander in chief natin hindi sumusunod ha yung binalik niya ang field health Bank, ang tanong ko ay bakit mo kinuha di ba kinuha niya hindi natin alam kung saan ginamit ngayon, may ugong-ugong, ang Supreme Court daw ay magkakaroon na ng desisyon. Binalik. Dahil daw may savings. Saan ho naging savings hindi ho ba dapat ang pagpapal ang pagbabalik e sa treasury? At hindi mo pwedeng galawin ang trust fund. Kasi ang trust fund ay pondo ng miyembro. Natin ng lahat, pondo natin 'yan. Pag nagkasakit tayo, kahit napakaliit na pondo, meron tayong madudukot. Eh dahil ginamit, di ba? Ginamit. At sabi ni, ni, Secretary Recto, kailangan daw, eh bakit kayo may savings? Ha? At naibalik. So, ang aking panawagan po, apart from uh, command responsibility, ay tigilan ho ang liquidation by certification. Dapat malaman natin ano ang pondo na sa congressman at saan nila ginamit. Una po yan. Pangalawa, make public the salin. Bakit po? Kasi makikita natin sa tatlong taon ng 19 congress, tumaas ang kita ng mga legislators. Saan ang galing? Okay? Ang pangatlo po, napamagsabi naman kayo kung may conflict of interest kayo. Bakit po? Diba sabi? 67 legislators are contractors. Ha? Eh kung contractors kayo, eh di wala na ako nagle-legislate. Lahat proyekto. Ha? Ngayon, ang sinasabi, dapat daw i-extend ang inquiry sa 2016. Isama si Duterte, sige ho, buksan natin. Magbukas ho tayo ng libro nang makita natin kung sino ang kasuka-suka na paggamit ng pondo ng bayan. Ha? Hindi ho natutulog ang taong bayan. Kising ho. Kaya yung nakikita natin mga posters, ang posters yung so nakalagay, issue base. Ha? Uh, saan kinuha ang pondo, saan ginamit. Ang mahirap po dyan, yung foreign assisted project, yung counterpart, pag tayo umutang sa ADB, sa Japan, etc. Ang counterpart to, inalis nila. Linagay nila sa unprogrammed fund. Anong ibig sabihin nun? Abay, may agreement taho tayo. Pinagay sa program fund. From the program fund, kinamit para sa infrastructure. Hindi lamang po flood control. Ha? Ang sabi, iilan lang daw yan. Ay, di ba ho, sino ho ba nag-announce na may 5,500 uh, uh, con, uh, flood control fund? Hindi ho ba ang Pangulo? Noong second, sona niya? Okay. Uh, siya ang malaki na natapos. Ay bakit pagkatapos ng isang taon, nawala? Ha? At bakit ono pa sa din ang sinasabi, 15 contractors lamang. Pag tinignan nyo ang sumbong sa Pangulo, nakafix lamang sa ilang kontratista. Tama po si Manong Chavit. Tingnan nyo ang Ilocos Norte. Ha? Kasi yun ho ang napakahalaga. Kung titingnan nyo ang bawat lugar, Ilocos Norte, isama nyo na ang Davao City, isama nyo ang Leyte, isama nyo ang, ang Sorsogon. Yun ang patas. Ha? Kaila... Eh, okay na ho, huwag nyo na akong payo. Oh. Sanay naman ho tayo sa... So, ang napakahalaga ho niyan, patas lamang ang laban. Ha? Walang agrabyaduhan. Inagrabyado ninyo si Juan de la Cruz eh. Ha? Bakit hindi maging patas ang gobyerno? Para makita natin sino ba talaga ang para sa atin, sino ang nagsisinungaling, at sino ang nagnakaw. Ha? At napakahalaga ho ha? Yung BIR, ako ho ay may letter of audit, personal. At ang kumpanya ko binigyan rin ng letter of audit. Anong ibig sabihin niyan? Hinaharas na ho ako. Kasi kritiko ako. Hindi ho ako kritiko ng administrasyon. Mahal ko lamang ang Pilipinas. Mahal ho natin ang Pilipinas. At kaya tayo nang kritisisahin dahil gusto natin maayos ang Pilipinas. Iisa lamang po ang ating bansa. Hindi naman ho ako nag OFW, bumalik ho ako dito sa gustuhin kong makatulong sa bansa ko. Pero ang nagtitinda ng pomelo sa Davao City may lowa. May letter of audit seriously. Ha? Ilan sa mga negosyanteng maliliit, a uh, medium scale sa Davao City ang binigyan ng lowa. Nakaka-receive rin ho ako ng mga messages sa ilang maliliit na negosyante. May lowa sila ang tanong ko kay BIR Lumagi, bakit hindi niyo bigyan ng lawa ang mga kontratista? Bakit hindi niyo bigyan ng lawa ang mga congressman? Pag pumunta kayo sa parking ng House of Representatives, anong uri ng mga sasakyan na nakikita niyo? Wala na hong frugality. Hindi na ho nagtitipid. Ayabang ho silang pinapakita sa taong bayan ang yaman nila. Ikaw ba naman magkakaroon ka ng anim na bahay sa Falls Park? 12 well, ba ma'am? Diba? Ang tanong natin, wala na bang hangganan? Ha? Ganun na lamang ba kayong katakaw na hindi nyo intindihin ang ordinaryong tao? So, ako po ay sumasama dito in solidarity. Uh, meron pong ilan sa mga official, retired of officers na nakilala ko nakita ko ang pagmamahal nila sa bansa, no? Itong si si Supetran, madalas so kami mag-away nito. Madalas so kami mag ng mga mga plano sa buhay-buhay. Pero nung nakita ko siya nagsasalita sa House of Representatives, sumaludo ako. Sabi ko, ah, he is walking his talk. Nung nag out si General Pokis, sabi ko, sa tingin ko, kailangan ng lumabas ha? Noong si Orlando de Leon, sabi ko, iba'y tagabikol ito. Sabi ko, nagulat ako na andyan. So ako ay nagpapasalamat sa kanila kasi ang lakas ng ating puwersa ay galing sa kanila. Sila ang nagpapatibay na kaya natin kumilos si General Paul Sumayo, isa ko rin niyang kaibigan, tahimik lang, nagmamatsyang, pero nakita ko siya dito. So, ako ay nagpapasalamat sa kanila. Pinoprotektahan nila ang taong bayang sumasali dito. So, doon sa nakikinig at nanonood, pumunta na po kayo dito sa Gate 4. Marami pong general na nasa loob na sumasama sa atin. Pumunta po kayo dito, magpakita kayo. Tama na po ang sa Facebook o sa online. Ang kailangan, nakikita tayo tao-tao. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay!